Five signs na ikaw ang gusto niyang pakasalan o maging asawa. Makinig ka para malaman mo. Number one, palagi siyang naglalaan ng oras sa'yo. Wala kang maririnig mula sa kanya ng anumang mga excuses. Wala nang mas mahalaga para sa kanya kundi ang paglaanan ka ng oras kahit na marami siyang kailangan gawin. Naniniwala siya sa katagang hindi mo masasabing mahal mo ang isang tao kapag wala kang time sa kanya. Number two, sinasali ka niya sa mga desisyon niya sa buhay. May halaga ang bawat sasabihin at opinyon mo. Wala siyang plano na hindi ka kasama. Madalas nga, ikaw ang kanyang top one priority over sa mga ibang bagay. Number three, ipinakikilala ka niya sa kanyang malalapit na kaibigan at pamilya. Ipinapakita niyang handa na siya at sigurado na siyang ikaw ang gusto niyang makasama habang buhay at maging bahagi ka ng kanyang bubuuing pamilya pagdating ng araw. Number four, palagi siyang tapat sa kanyang nararamdaman. Wala siyang inililihim sa iyo at lahat ng bagay alam mo. Kusa niyang sinasabi ito na hindi mo siya pinipilit. Walang bagay na hindi mo alam kasi ikaw ang una niyang pagsasabihan. Number five, i-follow mo ako para siguradong magkatuluyan kayo at maging asawa mo yung taong iniisip mo habang pinapanood mo ito. Tandaan mo yan. God bless. Five signs na nakilala mo na ang soulmate mo pero hindi mo pa alam. Makinig ka para malaman mo. Number one, nagkukwentuhan na kayo pareho ng inyong mga pangarap sa buhay. Minsan, uh, wala nang hiyaan at halos pareho kayo ng pangarap sa buhay. Number two, may kakaiba kayong connection sa isa't isa. Alam mo yung magtinginan lang kayo o hindi mag-usap ay parang nagkakaintindihan na kayo pareho. Number three, pareho ninyong napapanaginipan ang isa't isa. It means, lagi ninyong iniisip ang isa't isa, lalong-lalo na bago kayo matulog. Number four, masaya ka kapag kasama mo ang taong ito. Kakaibang saya na nararamdaman mo at hindi tulad sa iba. Yung sayang hindi mo maipaliwanag ang dahilan, basta masaya ka lang kapag siya ang kasama mo. Number five, i-follow mo ako kung nakilala mo na o natagpuan mo na yung taong inilaan at aalagaan mo habang buhay. Tandaan mo yan. God bless.
Five signs na totoong may gusto talaga sa'yo ang isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, kakaiba ang kanyang postura o looks kapag nakikita mo siya o makikita ka niya. Number two, hinding-hindi siya tatanggi pagdating sa'yo. Never mong maririnig ang salitang no sa kanya, lalo na kapag humihingi ka ng pabor o tulong mula sa kanya. Number three, nahuli mong pasulyap-sulyap ng maraming beses sa'yo, lalo na kapag andyan ka na o hindi ka nakatingin sa kanya. Tititigan ka niya ng matagal tapos mapapangiti siya bigla. Number four, palagi ka niyang tinutukso o binibiro at minsan o madalas nagjo-joke siya sa'yo. Ginagawa niya ito na paraan, yung tipong para-paraan lang para mapansin mo siya at gumagawa siya ng paraan para pansinin mo. Dahil naisip niya na ito lang yung paraan para mapansin mo siya o magkaroon kayo ng moment na dalawa. Number five, i-follow mo ako kung gusto mo pang malaman ang malalim na signs na gusto ka talaga ng isang babae. Tandaan mo yan. God bless. Limang obvious na signs na gusto ka talaga ng isang lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number one, abot hanggang tainga ang kanyang ngiti kapag nakikita o nandyan ka na. Masulyapan ka lang ay sobrang saya at kinikilig na siya. Number two, gumagawa siya ng paraan para maging bahagi o parte ka ng kanyang buhay. Alam mo yung madalas may mga pasimple siyang ginagawa para mapansin mo at magkaroon ng pagkakataon para makilala mo siya at mapansin dahil gusto ka niya. Number three, consistent ang behavior niya pagdating sa'yo. Walang pinagbago at hinding-hindi magbabago dahil sa pagtingin niya sa'yo. Palagi siya nagpapa-impress sa'yo. Gusto niya kasing mapahanga ka at mapansin mo siya sa kanyang mga ginagawa. Umaasa kasi siya na hangaan mo rin siya o balang araw magustuhan mo rin siya tulad ng pagkagusto niya sa'yo. Number five, i-follow mo ako kung gusto mo pang malaman ang mga signs para sa part two na sobrang mahal ka ng isang lalaki. Tandaan mo yan. God bless.
Sampung bagay na dapat nananatiling private at hindi mo dapat sinasabi sa iba. Makinig ka para malaman mo. Number one, tungkol sa love life mo. Hindi dahil sa hindi ka proud sa kanya, kundi para maging healthy at hindi toxic ang relasyon ninyo. Number two, ang kinikita mo bilang isang nagtatrabaho o empleyado. Minsan, aabusuhin ka kasi o iyon lang din ang habol ng isang tao sa'yo. Number three, problema sa pamilya. Minsan sa halip na makatulong o masolve ang problema, mas nadadagdagan pa at bumibigat ang problema dahil may nakikichismis na iba. Number four, ang iyong nakaraang pagkakamali. Madalas, isusumbat ito sa iyo at ito rin ang pagbabasihan ng ibang tao hinggil sa iyong pagkatao. Number five, ang intimate moments mo. Napakahalagang dapat hindi mo ito ibinabahagi sa iba dahil ito ay para sa iyo lang at bilang safety na rin para sa iyo. Number six, ang next move mo o plano mo sa buhay. Minsan kasi kapag sinabi mo ito sa iba, lalong hindi natutuloy o nauudlot kasi ang mga nakakaalam o yung ibang umaalam ay hindi masaya kapag umunlad ka o umangat sa buhay. Number seven, ang drama sa relasyon mo. Kung may problema kayo ng partner mo, dapat kayo ang nag-aayos at walang ibang nakikisawsaw. Number eight, ang password mo. Ikaw lang dapat ang nakakaalam nito at wala nang iba pa. Minsan nga kahit partner mo dapat hindi mo rin sinasabi. Pero minsan, ipinapaalam mo rin. Lalo na kapag nagtitiwala ka sa kanya. Password sa social media account, A T M account, at sa iba pang bagay. Number nine, ang kahinaan mo. Mahalagang hindi mo ito ipinapaalam kasi gagamitin nila ito laban sa'yo, lalong-lalo na ang mga taong may inggit sa'yo. Number ten, ito pwede mong ibahagi sa iba at pwede mo ring gawin kung nakatulong sa'yo ang aking video. I-follow mo ako para sa mas marami pang mga advice at tips tulad nito. Tandaan mo yan. God bless.